Hey, what's up mga katropa? Drone shot yan para ipakita lang sa inyo yung paghahalo nila habang nakabilad sa araw ang mga butil ng mais para mabilis tumigas. Hey, what's up mga katropa? Ang pagbabalik. Ayan mga katropa, oh. Ayan, oh. Binibilad ko na. Ayan mother, oh. Nahawi ko. Kinakalat ko ng pako. Ang init. Ayan mga tropa, oh. Ayan. Kakalat mo siya. Ang init ng mais. Grabe mag-init. Kasi ang init din, oh. Sikat ng araw, oh, mga tropa, oh. Ayan, oh. Kailangan ikalat mo. Ganyan-ganyanin mo. Hinahalo-halo ba? Halo-halo ba? Halo-halo. Doon pa pala, oh. Hindi pa naikalat. Maghapon na bilad to mga tropa. Pwede na bukas. Kalahating araw na lang bilad, pwede na. Mga katropa. Ayan. Kalat mo. Ay puta, may lumusot na dito, oh. Patay ka diya. Di butas na. Yung ano, lona.
Ayan, mga katropa. Kalat lang natin. Hindi kasi nalinis dito. Kaya may mga tumutusok pa. Mga katropa. Ayan mate ko, kinakalat ko. Wala kasing tao makuha. Puta, laki sakripisyo na ito. Di ka sanay sa ganito. Taga Manileño ka, wala. Di mo kakayanin ito, susurrender ka. Eh, pero dahil sa amin to mais, kailangan gawin. Di pwedeng hindi. Kulang sa tao, wala talagang tao makuha dito. Puro busy. Mga katropa. Eh, kakalat ko pa to. Oh, ayan mother oh. Ah, may masabi pa kayo. Oh. Init ng mais. Ah, mga tropa, pinakita ko lang sa inyo ha, paano ikalat para mabilad siya ng husto. So mga tropa, update ko kayo ulit mamaya mga katropa. Mamaya i-update ko kayo ulit mga katropa. See you later mga katropa.